Pinabulaan na naman ni Davao City Representative Karlo Nograles sa naging pahayag ng di umano'y dating miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato na may aide si dating Speaker Prospero Nograles na pinakidnap at pinapatay ni Pangulong Duterte. Naniniwala ang mambabatas na maaaring binayaran lamang si Matobato para sirain ang pangalan ng Pangulo. May report si Jervis Manahan.
Pawang mga kasinungalingan daw ang inihayag ni Edgar Matobato sa Senado, ayon kay Davao City Representative Karlo Nograles. Wala raw katotohanan na may nakidnap at napatay na aide ni dating Speaker Prospero Nograles noong twenty ten sa Davao. Wala rin daw silang personal na bodyguards at ang mga security daw nila ay yung mga ibinigay lamang ng P N P.
Walang katotohanan yung sinasabi niya na merong allegedly namatay na bodyguard. Kasi uh, wala naman akong nabalitaan, unang-una sa lahat. Pangalawa, wala naman din binalitaan ng news anytime during that period na allegedly may bodyguard ni Nograles na namatay.
Posible rin daw na liar for hire lamang si Matobato o binayaran para sirain ang pangalan ng Pangulo. Kung totoo raw kasi ang sinasabi ng testigo, dapat daw ay nabalita na ang mga ganitong pagkidnap at pagpatay.
Medyo questionable yung testimony niya, di ba? So, does he claim na siya yung gumawa ng one thousand killings, kasama siya, sangkot siya sa one thousand killings? Napakagaling naman niya na gumawa ng ganong klase. Diba, may personal knowledge ba siya na siya yung gumawa nito? Eh kung may personal knowledge, baka siya ang mastermind.
Dating mahigpit na magkalaban sa politika ang ama ni Congressman Karlo Nograles na si Prospero Nograles at si Duterte. Pero nagbago ang sitwasyon nang magdeklara si Duterte na tatakbo siya sa pagkapangulo. Pero noon pa man, wala naman daw bitter rivalry sa pagitan ng mga Nograles at mga Duterte. Tingin ng nakababatang Nograles, posibleng may grupo lamang daw sa likod ni Matobato. Tumanggi naman siyang magbigay ng anumang pangalan.
At least this guy has come out and uh, maybe he's the one he's the one that can lead us to whoever is behind him. No? Um, ang problema kasi natin is paminsan-minsan uh, ang mga tao nagagamit, ang mga tao nagpapagamit.
Hindi naman daw nababahala ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ama, sa mga binitiwang pahayag ng testigo.
Samantala, nagdududa naman sina Senador Ping Lacson at Senador Alan Peter Cayetano sa kredibilidad ng umano'y dating Davao Death Squad member na si Edgar Matobato na iprinisinta bilang witness sa pagdinig kaugnay ng extrajudicial killing sa bansa. Tahasan ding sinabi ni P N P Chief Ronald De La Rosa na wala siyang alam na may Sali Makdum na isa umanong international terrorist na pinatay sa Davao. Muli nagbabalik si Marita Muahe para sa detalye.
Nagkaroon ng bahid ng pagdududa sa iprinisintang witness sa Senate Committee on Justice and Human Rights nang magsimulang magtanong si Senator Ping Lacson dito upang itest ang kredibilidad nito. Nakakita umano si Senator Lacson ng mga loophole sa mga sinasabi ni Edgar Matobato, iprinisintang witness ni Senator Leila de Lima, chairperson ng Senate Committee on Justice and Human Rights, sa ikatlong public hearing nito. Sinabi ni Senator Lacson na lubhang napakahalaga na ma-establish ang credibility ng witness dahil siya mismo ay personal na naranasan na napagbintangan. Nang tanungin naman si P N P Chief Ronald De La Rosa tungkol kay Matobato, tahasan nitong itinanggi na kilala niya ang witness. Idinagdag pa ng P N P Chief na wala siyang alam na Salik Makdum na isa umanong international terrorist na pinatay sa Davao.
Hindi pamilyar. First time ko siya nakita. Dito lang, kung totoo sa taga Davao, uh, first time ko siya nakita. Dito lang, dito lang kanina lang. Hindi po ako nagkakamali. Hindi ko pa siya nakita ever since. Although narinig niya pangalan niya. Uh, narinig niya pangalan niya na tirador daw, tirador. Uh, si Matobato. Pero hindi ko pa na-meet yung mukha niya, hindi ko pa nakita ever since.
Ang witness na si Edgar Matobato ay umaming miyembro ng Davao Death Squad at marami na umanong pinatay. Nakasama niya rin umano noon si De La Rosa. Samantala, itinaas din ni Senator Tito Sotto ang kalagayan ng mga biktima ng mga kriminal na gumagamit ng bawal na gamot. Tinanong niya ang Commission on Human Rights kung tinitingnan din ba nila ang mga ito na ayon sa kanya, simula lamang ng Enero ng taong ito ay umabot na ng one thousand three hundred fifty.
Masyado tayo nakafocus doon sa mga napatay sa police operation, mga vigilante killing. Nakakalimutan na natin na, na nagtatrabaho yung Philippine National Police. sixteen thousand eight hundred ninety-one ang arestado sa mga operations. Hindi pinapatay lahat yun dahil hindi nagre-resist. Ang nagre-resist yung one thousand one hundred five according to your records, hindi po ba? So dapat mabigyan din natin ng highlight yun at wag yung puro the other side na dinidiinan natin, dinidiinan ng gobyerno.
Yes, Your Honor.
So for the record, I want a report from the C H R. Uh, bibigyan ko kayo ng kopya ng lahat na ito, one thousand three hundred fifty-two. Uh, na mga ang krimen, sari-sari, from uh, violation of uh, ninety-two sixty-two, which is the Anti-Violence Against Women and Children Act, at napakahaba na listahan, physical injuries, direct assault, acts of lasciviousness, child abuse, attempted rape, rape, carnapping, attempted homicide, attempted murder, attempted parricide, unjust vexation, theft, lahat committed by drug dependents and drug pushers. Yung mga biktima nito na naririto listahan, gusto ko malaman kung kumikilos kayong human rights.
at C H R. At wag yung puro human rights ng pusher or suspected pusher at human rights ng mga drug addict.
Questionable umano ang kredibilidad ng witness na si Matobato at ayon pa kay Senator Alan Peter Cayetano, bahagi lamang ito sa plano na mapatalsik si Pangulong Rodrigo Duterte mula sa pwesto.
Ang nakita nyo ngayon ay obvious na plan B ng iilan sa Liberal Party para pabagsakin ang ating Pangulo para bumalik sila sa kapangyarihan. Very obvious na ang witness ay hindi nagsasabi ng totoo. Uh, napakaraming hearing na na naganap sa buong Pilipinas, sa Kongreso, Senado. Kayo ang witness, lalo pagkukonti ang senador, pwede magtanong. Pero bakit pagdating sa akin ay bawal daw magtanong at hindi pwedeng pahabain? At bukod doon ay i-intimidate pa tayo, no? Ngayon lang po ako nakakita na kapwa senador, sasabihan mo na uh, hindi kita papapormahin, hindi ka, tapos pipigilan nila mag, magsalita, uh, no? So I do not know what is becoming of the Senate, uh, except for a battering ram to place their own candidate, to place the, their own party mate sa palasyo. It's a pity, not because of Duterte. Hindi na si Duterte masasaktan dito eh. Ang buong Pilipinas na, it will hurt our investments, our trade, our tourism, uh, our tourism uh, strategy, sapagkat panay kasinungalingan na ang uh, pinapalabas dito.
Humarap nga sa pagdinig ng Senado hinggil sa extrajudicial killing sa bansa ang umano'y dating miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Ayon kay Matobato, karamihan sa mga pagpatay na ginawa ng kanyang grupo ay utos umano ni Pangulong Rodrigo Duterte nang noon pa ay siya pa lamang ay mayor ng Davao City. Inutusan umano sila ng dating Davao City Mayor na dukutin at patayin umano ang mga tauhan ni dating House Speaker Prospero Nograles nang manlaban sila o nang maglaban sila ni dating uh, pa, no, ni Pangulong Duterte sa pagkaalkalde noon. Ayon kay Matobato, nakokonsensya na umano siya sa kanyang mga nagawa kung kaya't lumabas na siya para magsalita. May report si Marita Moaje.
Isang witness na umaming dati siyang miyembro ng Davao Death Squad at marami na umanong napatay ang iprinisinta ni Senator Leila De Lima, chairwoman ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Ayon kay Edgar Matobato, miyembro siya ng C A F G U Scout Ranger simula noong nineteen eighty-two. At noong manalo umano bilang mayor ng Davao ang ngayon ay si Pangulong Duterte ay binuo umano ang pinangalanan niyang Lambada Boys na isang liquidation squad na may pitong miyembro. Inutusan umano sila ni Mayor Duterte na magmassacre ng mga Muslim.
Gusto ko nga mabigyan ng katarungan yung nagawa ko, yung nagawa kong mga kasalanan nang pumatay ako ng mga tao. Uh, nineteen ninety-three, uh, binumba ang katedral ng Davao City, yung simbahan. Uh, umorder naman si Mayor Duterte nga uh, masakirin yung mga muske ng mga Muslim.
Halos gabi-gabi umano silang nag-aabang ng mga Muslim upang patayin. Kasunod nito ay isang international terrorist naman ang dinukot nila umano sa Samal Island at pinatay.
Sino kamo nag-utos?
Si Mayor Duterte, ma'am.
Paano mo alam na siya ang nag-utos?
Nandoon man ako sa opisina, ay palagi man akong dikit sa mga opisyal, ma'am. Pinagpapatay namin, linilibing namin sa mga akwari. Kung may-ari ni Bing Laod, uh, S P four Bing Laod ang may-ari ng lupa. Yan talaga ang libingan namin, ma'am, ng mga tao nga nilulukot namin.
Noong two thousand ten naman umano ay apat na tauhan ni Prospero Nograles ang ipinadukot at ipinapatay din sa kanila. Ito umano ay nagugat sa kadahilan ng tumakbo si Nograles na mayor at nakalaban ni Duterte. Taong two thousand seven naman ang ipakain pa nila sa buwaya ang kanilang dinukot at pinatay na tao. Isang June Barsabal din ang kanilang iniligpit noon namang nineteen ninety-three. At noong two thousand nine sa pag-iimbestiga sa Davao Death Squad ay naging target nila umano maging si Senator De Lima na siyang secretary ng Department of Justice noon. June twelve, two thousand fourteen ay pinatay umano si Richard King dahil sa nakaribal ni Paolo Duterte na anak ni Pangulong Duterte dahil sa isang babae. Huminto umano siya at gusto nang humiwalay sa grupo noong two thousand thirteen kung kaya't sa kanya pinaako ang pagpatay kay King. Tinorture pa umano siya ng kanyang mga kasama. Dito ay nagsimula na siyang magtago dahil natakot na siya para sa kanyang buhay. Ang mga pinapatay umano nila ay itinatapon sa dagat, pinapalabas na sa salvage o di kaya ay chop-chop at inililibing sa isang quarry na pag-aari ni S P O four Bing Laod. At kung minsan ay sa isang bakanting lote na pag-aari naman ng Gaisano. Nakukonsensya na umano siya sa kanyang mga nagawa kung kaya't lumabas siya ngayon upang magsalita. Napag-usapan din ang pagbibigay sa kanya ng proteksyon, gayunpaman sa ngayon ay nasa pangangalaga siya ng Senado.